Ito guys, to, tuturo ko po sa inyo kung paano tayo mag-duplicate ng Isuzu. Yan. Ito po yung original niya. Ito yung blanco natin. Gusto ng may-ari. Ano na yung tawag ito, may rubber ang gusto nila. Yan. Ngayon guys, siyempre, pag itong original niya, itong original niya, siyempre, dito po natin ilalagay. Pakita ko po sa inyo, ha. Yan. Dito po natin ilalagay yung kanyang original. Ngayon, siyempre, pabapihitin po natin kasi yan yung mga pangsakyan. Sukat mo na. Pag nag-duplicate kayo guys, lagi nyo tatanda, lagi nyo tatandaan yung pinaka-guide nitong susi na to, yung mga stopper nila guys, yan, to. Yan, to. Tsaka ito, yung original, dyan mo po siya itatapat. Yung stopper niyan, yan. Tapat nyo po dito sa, sa kanyang stopper na blanco, tsaka yung original. Pag mahaba, yan ganyan, mahaba siya ng kon, mahaba po siya ng konti, bawasan nyo. Bawasan natin. Yan, babawasan po natin. Ingat lang kasi siyempre. Yan. Saka po natin siya isasalang sa machine. Salang na po natin. Yan guys, salang po natin siya dito. Ang ating pagsukat guys at paglagay dito, ito po ang gagamitin nyo. Ito. Yan. E, e ganon nyo po siya. Yan. Parang ganito guys ba, ganon mo. Doon mo iuntog yung pinakadulo ng susi. Yan. Pinutulan muna natin silang dalawa sa para sabay ng salang. Yan guys. Ganon din po yung kabila. Eh ano muna natin. Kasi hindi ko pa pala napihit. Yan. Ganon din po yung kabila. Yan. Patay muna natin yung machine. Tapos, ang ang caliper po natin guys, dito na tayo sa talim. Yan. Ito. Yan. Yan. Mapansin nyo po, umiikot yung kanyang talim. Yun po yung caliper natin. Lipat natin dito sa itaas ng stopper. Yan. Mapansin nyo po, talagang umiikot yung talim. Ibig sabihin po, pag umiikot yung talim po, yan, iikot yan. Uh, pit po yan siya. Pwede mo na siyang paandarin. Yan, ganyan.
Yan. Ganun po kayo mag, ano ha, mag-duplicate. Yan ang ating ano, guide. Tapos patayin nyo po ulit. Kasi binaliktad natin guys eh. Ito guys, pag nag-duplicate kayo, lalo na pag sasakyan, pwede naman po siyang hindi na babaliktarin. Kasi ang sasakyan naman po, kahit anong pasok ng susi, gumagana. Kung sa madaling salita guys, baliktaran na po yan. Iisa lang ang sukat niyan. Same size, same sukat lang po yan sila. Tapos ganun din gagawin natin. Yan. Sasagin nyo po. Nga, once kasi po na ano yan, once na ayaw umikot yung talim po, i-adjust nyo. Adjust nyo tong blanco nyo. Kasi sa malalim po yung kakainin ng talim nyo. Ganyan. Oh. Yan, ganun po guys, pag ano ha. Ayan, ganyan. Yan. Basta ang importante guys, huwag nyo kagad siyang isagad. Para kung babalik man yung idoduplicate mo, mayroon ka pang babalikan. Diba? Yan. Ito guys, hindi ko na ano to. Kabisado ko na yung salang eh. Pansinin nyo po ha, hindi natin ginalaw yung original, nandyan lang po siya. Uh, lagi nyo tatandaan po na ang depende po yun sa susi. Kasi may susi naman na original, sasabihin ng may-ari, yung kaliwa boss ayaw gumana, kanan lang. O, di, tsaka mo siya, ito, ang titirahin mo dito, pag puro kanan ang gumagana, hindi yung kaliwa, ang isasalang nyo po sa machine, yung gumagana, yung kanan. Ngayon, kahit hindi mo na siya gagalawin, perfect na po yun dito sa ating duplicate. Kasi po, kanan ang tamang sukat, ibig sabihin, yun at yun ang paggagayahan natin. Marami na akong dinoduplicate ng ganun guys. Kasi minsan kasi, nagluloko yung ano, nagluloko yung kabilang side ng susi kasi hindi na pantay ang ano, napupudpud na ba. Ganun lang po yung technique sa mga pag nagduplicate ka na yung one side lang na susi ang gumagana. Yun ang tinatawag po namin na one side lang. Pagdating dito sa amin, sa machine, pwede na namin na paganahin na kabilaan na. Kasi pag Kapag nagla-locksmith ka, kabisado mo na yung ano, yung gumagawa ka ng mga nawalaan susi ng ignition ng sasakyan, kotse, kung ano mang klaseng kot, kung ano mang klaseng sasakyan, basta di susi. Ayan guys. Yan, pansinin nyo po. Pares-parehas na po sila. Ayan. Diba? Yan. Yan guys, kasi ito yung sabi ng may-ari, ito yung original nila. May rubber. Ito duplicate na rin to. Yan. Thank you, thank you.